Kamusta naman kayo mga kabayan? Ako, tunghayan ninyo rin aking lulutuin. Napaka-espesyal na aray. Ako'y nakabili ng isa't kalahating kilong anaw kambing doon sa aking paboritong bilhin doon sa New Public Market, Batangas City, si Kabayan Kuya Boy Lumanglas. Ayan, at hindi nahugasan na natin, papay patitigis natin. Nung mapatigis, ay di ito yung ating mamarinate dyan, titimplahan natin yan, nilalagyan natin ng paminta, maramay para mas masarap. Tapos ay oyster sauce. Ayan ho, kung maging mga talwa o tatlong kutsara, mga kabayan. Tapos lalagyan din natin ng toyong iyan, mga tatlong kutsara din lang muna. Oh, tunay na mga parang pwede na. Ay, huwag na ituloy. Ay, sus, marsipaw. Itay halo-halo lang natin papagayaan. At yan nga ay ating ibababad diyan. Pag may isang oras, eh, pwede na. Yan, ating babalutan ng cling wrap at nang sa gayon hindi madapuan ng mga kung ano-ano mga elemento. <laughs> Yan. At ilalagay mo na sa frigidaire yan, doon sa baba laang. Gagaya na tayo nitong ating bawang at sibuyas. Ang ating lulutuin mga kabayan ay adobong kambing. Pero may mga twist akong gagawin para mas masarap. Nako, ito na yun naman. Sana makasubok yung garne. Ngayon, kita niyo itong ating non-stick pan na yan. Sinalang na natin, pinaiinit na natin. Nang sa gayon tayo makapag-utay ng makapagluto. Ayan, lagyan tayo mantika diyan. Painitan natin karikit. Tapos siya tayo nag ating uh, sinasangkot sa na yung ating bawang na yan. Oh, marami-rami. Pag mga adobo, talagang mas masarap. Ayan, sa inyo napapanood na yan. Kaya sasahog na rin natin yan, sibuyas. Kita nyo, isang sibuyas lamang, katamtaman laki ang nilagay ko. Yan how. Dahil sa mga adobong ganyan, eh, hindi naman kinakailangan sobrang dami ng sibuyas. Lagyan din natin ng uh, siling iyaw, pasiting napakahanghang. At isinahog na natin ngayon ang ating kambing. Hindi natin isinama yung mga pinagkatasan niya, yung mga pinagbabada at may lansa yaon. Sa mga kabayan ay di, palalambutin natin din. Pero hahalu-halu at babalik-balikin. Ayan, para ho balanse ang pagkakapagpalambot natin yan. Ating kukulubin din. Pero bibisitahin at baka nga masunugan tayo. Ayan, sa inyo napapanood na yan. Binabalik-balik natin mga kabayan. Ngayon, titimplahan na uli natin, dadagdagan natin ng palasayaan. Ito sa nakikita ninyo yan. Mga limang kutsarang toyo yan mga kabayan. Mm-hmm. Tunay naman. Isang kawot. Yan. Sarap ang ating adobo. May masarap na toyo. Okay. Tapos, lalagyan din natin yan ng oyster sauce. Yan, mga tatlong kutsara lang naman. At yan ay talaga namang hindi po pwedeng mawala diyan sa aking mga adobo. Yung oyster sauce na yan. Pampalinamnam, di ka na para magbitsin. Eh, pero napakasarap po niyan. Ah, sarap nitong ano, adobong kambing paminsan-minsan ni ano, karne ang ating luto, hindi laging kaldereta at maraming rekado ni Aray, simple lang. At yan nga ho, dinagdagan pa rin natin ng paminta para mas mabango at mas masarap. Pabalik-balik, itahaluin. Siyempre, kukulubin natin. Ngayon, kita nito, bawang na Tagalog, yung iniinom ka, ay iniinom. Ilulunok ito, pang pangontra sa high blood ay, oh, mga tatlong bukay yan natin dinurog.
At yan ay ating binisita ulit yung kambing natin, mga kabayan. Kita nyo, naiga-iga na yung sabaw niya. Wala po tayo inilalagay na sabaw diyan. Eh, natural na katas pa lang yung inyong nakita kanina. Ngayon natin lalagyan naman ngayon ng suka. Yan, ang ginagamit kong suka ay red cane vinegar. Yan ang paborito kong suka, mga kabayan. Tunay naman. Siyempre, pag mga adobong gayan, eh, masarap din naman pag may paasim, pero huwag sobra. Tama laang. Dahil minsan pagka sobrang asim, na-overpower yung kabuuang flavor ng ating adobo. Ayan, siyempre, babantuan na natin ngayon ng tubig di at yan ang magpapalambot ng ating kambing. Kaya matigas-tigas siya, kaya ating yan, pinabubulok na papagayaan. Dagdagan ko pa ng karikit at kulang yaon para mapalambot siyang karne ng kambing natin. Ang masarap din sa kambing, matagal-tagal palambutin, pero pag may panimpla ka ng inilagay, manunuot yung lasa. Ngayon, ating nilipat ng lutuan yung ating kambing, pinaangang natin, pinalalambot. Ngayon tayo magsasangag muna yung ating bawang na Tagalog na yan. Marami-rami ang aking binasag na papagayaan. Mahinang mahina lang muna ang apoy dahil hindi ho pwedeng malakas agad. At pag nasiklot ho yung labas na yan, ay nakaw, ay hilaw ang loob. Ay hindi maganda ho, hindi lulutong. Tapos ay mapait yan. Utay-utay lang natin yung ano, basta laging hahaluin yan ho, paluto na yan. Bibilis natin ang video. Marami ang ginawa ko dahil uy, ako'y pag nagsasangag ng gayan, ako'y nabili naman ng sinangag na manay. At siya'y inilalahok ko, ay nakaw, ay napakasarap lalo. Pwedeng ihain, hindi sa mga barikan. Pag ako'y nag-i-edit ng video, ay di aking kinukutib-kutib, o masarap ay. Yung bawat pati yung balat, yun ang nagpapasarap diyan lalo. Inuutot ko't aking kinakatas. Kaya yung uh, mantikang pinagprituhan natin ng bawang, gagawin naman natin siyang annatto oil. Ayan, sasangag natin yung ating aswiting iyan. Oh, papupulahin natin yung mantika para sa mga susunod na pagluluto. Yan, dinagdagan ko pa. Meron na tayong nakarede na annatto oil. Kung ano man luto ang gagawin natin, kailangan ng aswite at karikit na papula. Ito ito, para may tamis ng karikit, may isang kutsarang uh, brown sugar na putlain tayong inilagay diya para may tamis ng pag-ibig. Yan, tulog pa rin. Oh, yan. Kung maigay ng papagaya, may inilalambot na yan. Yung ating tinigis na mantika diyan sa anato, no, seeds na yan, ating nilagyan ng mainit na tubig at sasaidin natin yung pinakakulay na yan. At doon natin inilagay sa ating adobo. Yo, kita niyo ba mga proseso? Dapat may masistema para na sa gayon hindi ho sayang yung ating mga papagayaan. Oh, di mas maganda kayo ng kulay ng adobo natin. Aba, eh, pag ang adobo hindi mo nilagyan ng sweet eh, eh hindi kumpleto. Hahanapin mo ang lasa ng aswite. Yan, kita nyo bagaan. Malapit na sa katotohanan yan. Oh, di naman ho para palambutin ng lambot na lambot, kailangan may ligat pa rin karikit.
Oh, medyo pag kinagat ay nalaban ng karikit, hindi yung lubsak, ay naku, hindi maganda, nakakaumay. Ah. Oh, lalo yung parte ng ribs na yun, yun ang paboritong paborito ko sa kambing, tunay naman. Mm-hmm, nag-aayaya, sarap mga kabayan. Sos, marsipaw, tawaran. Ka naman ni kabayan si Porprek, ho, nadidinin na sa Pilipinas uli. Ah, kita niya, nung maluto na, iyaan. Ibinuburbur na natin ngayon yung ating sinangag na bawang na Tagalog. Kaya pag yan eh, nilantakan natin, pagsubo natin ng karning yaon, yung mismong kambing, may mga kasamang malutong na bawang na, sinig, na ginisang yan. Sinigang eh. Ginisa, ah, hindi. Sinangag nga. Sus, marsipaw pa, mali-mali. Ako naglalaway, kasarap eh. Kita niyo ba gaya? Panalaw mga kabayan, subukan niyo ho rin aking sistema ng adobong kambing na rin o kahit sa manok, gawin ninyo rin may mga o sa baboy o sa baka. Basta may yan, gawin ninyo may sinangag na gayang bawang. Kung wala man Tagalog, eh, kahit English, para sosyal. Ayan, oh. Tapos, eh, naku, napakasarap ko pagka nilalanta ka na. Yung lambot ng kambing, tapos yung lutong ng bawang na sinangag na yaw, ay panalo, panalo. Sabi ko sa inyo, mga kabayan, sana makasubok din kayo mapagarnay. Yan na nga. Lalanta ka na. Ako'y talaga ito, naglalaway na din ay, mga kabayan. Mm-hmm. Tapos isa mainit na kanin, pwede din sa bahaw, pwede din sa sinangag, aring mga papagarning lutaw. Ay nako, mapapa-unli rice ka. Nako, yung mga kabayan, sabi ko nga sa inyo, oh, mahal-mahal din lang naman ang karne ng kambing, eh, five fifty eh, kaya bili ko lang eh, mga ano eh, isa't kalahating kilo yan nga. Mai pang-ulam lang, naman masarap din naman. Oh, wala pa namang handa sa isang araw, pag pista din eh, sa May one, oh, sinsay din eh, may ibig, oh, luluto tayo ng kambing. Yan haw, kaldereta. Pwedeng adobo din papagayam. Oh, lantak na kayo mga kabayan. Ano bagang oras na din sa inyo? Maraming salamat haw sa panunood. Di na sana oy, pagpalain tayo lagi na ating Panginoon Diyos at mabuhay tayong lahat mga kabayan. God bless!